Yung pong dalawang daang pisong dagdag sweldo na inaprobahan po ng Kamara para po sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Magiging eight hundred plus na uh, daily minimum wage, Andoy, sa buong bansa. Across the board ito eh. Karagdagang, hindi, uh, karagdagang two hundred uh, sa buong bansa. So, merong magiging eight hundred, merong six hundred, may magiging seven hundred. Depende ho yan kung nasaan lugar ho sila. At nasa ating linya po at kausapin natin dahil sa mga posible maging epekto raw ho nito sa lalo-talo na ho sa pagnenegosyo. Ating makakausap, walang dili ba? Secretary General ng Sentro ng mga Nagkakaisa at Progresibong Manggagawa, si Ginoong Josua Mata. Sir Joshua, magandang umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa D Z B B. Kumusta ho kayo ngayong umagang ito ng umuulang linggo, Sir Joshua?
Good morning, good morning, uh, Sir Orly, at good morning sa iyong tagapakinig.
Okay. Uh, Orly na lang, sir. Pasensya na, tatawagan namin kayo dahil nandito nakalipas na araw. Uh, para kasi nagbabalik lang, pakicorrect lang po ako kung tama ang aking obserbasyon, para nagbabalik lang yung mga usapin at debate nung mga unang mga panahon na merong mga pagtaas din ng sweldo. Ang unang naririnig natin, mababawasan ng magbabawas ng mga empleyado. Ibig sabihin, yung workforce ay liliit. Pangalawa, serbisyo na serbisyo at mga produkto ay magmamahal. At pangatlo, baka mag-alisan yung ilang mga foreign investor dito sa ating bansa. Pero alam naman natin, makailang beses, makailang ulit ang ganyang sitwasyon, ito pa rin naman ang ating uh, uh, pagnenegosyo sa ating bansa. Lumalaban pa rin naman at marami pa rin naman kahit paano ang uh, nakakahanap ng mga trabahong nababagay po sa kanila. Ito na naman kasi lumutang nang inaprobahan po itong two hundred peso na wage uh, hike, uh, legislative wage hike, uh, sa Senado, isandaan, sa Kamara, dalawandaan. Yun di ba maaari mangyari sa sitwasyong ito, uh, Sir Josua Mata, sa inyong tingin?
Ay, napakagandang tanong po niyan. At ang sagot lang po niyan, simple lang po. Tama po kayo. Lumalabas uli ang ganyang mga argumento precisely dahil meron pong nakaumang na dagdag na pasahod. At kaya lumalabas yan dahil tinatakot po tayo ng mga employer ngayon. No, uh, alam naman natin sa karanasan natin, every time manghihingi tayo ng dagdag pasahod sa mga employer natin, yan naman ang sinasabi nila parate, lugi, hindi nila kakayanin, baka magsara tayo. Eh, kailan pa ho natin aayusin ang mababang pasahod ng mga manggagawa? Kailan pa natin i-correct ang historical injustice na meron ang mga manggagawa ngayon na kung saan for thirty-six years, ang minimum wage earners po natin ay tumatanggap ng pasahod ng mas mababa pa sa family sa, sa, sa poverty threshold ng family of five. Kailan natin i-correct yan? Ngayon na po ang panahon para i-correct yan. At kayang-kaya ho yung ibigay ng mga kumpanya kung sila lang ay matututong mag-share ng yaman na nililikha ng kanilang mga manggagawa. Kaya wala pong katotohanan yan.
Kaya naman daw.
Wala pong katotohanan yan.
Uh, Sir Joshua, kaya naman daw. Kaya lang mga nasa three to five percent lang daw yon ng <laughs> mga kumpanya sa buong bansa. The remaining eighty to ninety percent eh, mga, na mga micro, small and medium uh, entrepreneurs ay hindi ho kakayanin po ito kahit maaaring magresulta ito ng bawas na oras o bawas na araw ng trabaho o bawas talaga ng mga trabahador.
Hindi ho totoo yan. Ay nako, hindi rin ho totoo yan. Nagtatago po ang big business sa ganyang argumento, ginagamit nila ang ating mga M S M Es para ho sila ay makatakas sa pagbigay ng tamang pasahod. Alam, dapat ho malaman ng lahat na mga micro businesses po natin, exempted po yan sa pagbibigay ng minimum wage. Hindi ho sila kasama dyan, ha? Kaya hindi sila kailangang matakot na magsara. Pangalawa, yung po mga medium scale uh, enterprises natin, nako, isang katutak pong mga benepisyo ang tinatanggap niya sa ilalim ng Create Law at saka Create More Law. No, na mga ano yan, ha, mga tax subsidies niyan na malalaki, bilyon-bilyon ang nawawala sa ating pondo dahil nga sinasubsidize sila ng gobyerno. At maliban pa dyan, ang D T I po ay merong sangkatutak na programa para sa kanila para masiguro na sila ay, ay, ay umuunlad nga. Kaya napakarami ng benepisyo nila na hindi walang katwiran na hindi sila mag-share sa mga manggagawa nila. No? At finally, eh kung totoong hindi nila kakayanin, kahit sa ilalim ng ano ng ating mga patakaran, pwede ho talaga sila mag-file ng ano ng uh, ng exemption ng minimum wage at least for a year hanggang sa makabawi sila.
Mm.
Ang punto lang po, kaya po 'yan. No? Kaya lang po, tinatakot po tayo ng mga employer natin ngayon sa pamamagitan ng paglabas uli ng ganyang mga paulit-ulit na argumento na, na matagal na po namin dinibate yan. Dalawang taon pong pinag-uusapan to sa Kongreso natin. Mahigit isang taon sa Senate, bago sila nagpasa ng one hundred pesos. Mahigit isang taon uh, sa, sa, sa House natin, bago nililusot yung two hundred pesos. Lahat ho yan, dininig ng, ano, ng mga kongresista natin. Lahat ho yan pinagdebatihan. Mahabang panahon na ho namin dinebunk ang ganyang mga myth sa pamamagitan ng mga empirical na pag-aaral na hinain namin. Kaya hindi ho totoo yung mga ganyang mga argumento.
Okay. Pati na rin yung posibilidad ng paglisan ng mga foreign investors dahil uh, mahal na nga ang, ang uh, magnegosyo sa Pilipinas, lalo na sa kuryente. Nasisingilin ka talaga ng pagkamahal-mahal, tapos matataas ang ganyan ng pasahod na magiging pinakamataas na raw ho tayo sa Asia. Tama ho ba yan? Uh, Southeast Asia.
Ay, hindi ho totoo. Sa, sa, sa ano, pagdating sa kuryente, opo.
Southeast Asia.
Pagdating sa kuryente, isa tayo sa pinakamataas sa presyo. Kaya nga dapat talaga ayusin natin yung pagpepresyo ng kuryente sa ating bansa. Isa yan sa pinakamahalagang structural reform na dapat inaasikaso ng gobyerno natin.
Mm-hmm.
Pero mali din yung argumento na aalis sila at tatakbo sa iba dahil mahal na ang ating mga manggagawa. Eh, sa totoo lang, isa tayo sa pinakamababang pasahod na sa Southeast Asia.
Mm, mababa.
Hindi ho totoong mahal ang ating manggagawa.
Oo.
Tayo, isa po tayo sa pinakamurang manggagawa ngayon.
Alam mo, nagulat nga ako, narinig ko yun eh. Wow talaga, Pilipinas ang pinakama...
Sa tingin ng mga foreigner, eh, pinakamataas mag, uh, ma, ano, magpasweldo.
Hindi ho, hindi ho totoo yun.
Parang, parang imposible yata. Eh, Southeast Asia pa rin naman ang Thailand na mataas ang pasweldo. Uh, sa,
At not to mention, not to mention, Orly, naalalahanin natin ha, meron pong bagong mga taripa na ipinapataw ang U S at pinaka, at lalabas ang pinakamababa dyan ay yung sa Pilipinas.
yung pa, tama.
O saan sila tatakbo sa mga bansa na mas ma, mas mataas ang pwedeng ibayad lang taripa kung gusto nila mag-export sa U S?
Oo.
Hindi ho totoo yan.
Siyempre, maghanap sila sa may pinakamababang obligasyon ng uh, buwis sa mga malalaking bansa tulad ng Estados Unidos.
Ay, pero pare-pareho na ho halos ang ating mga buwis ngayon dahil sumunod, dahil mo sa Create at sa Create More, hindi ho ba sumunod nga tayo sa global trend na pababain natin ang mga corporate taxes? At yun nga ay nakakalungkot. Pinamura na natin ang taxes ng mga korporasyon natin. Eh bakit ngayon gusto nating i-share nila ang bahagi ng yaman na nilikha ng kanilang mga manggagawa? Eh ngayon nananakot pa sila, naaalis sila pagka tinaas natin ang sahod natin. So ano ibig sabihin nun?
Mm.
Mas gusto ng mga korporasyon natin na manatiling sumasahod ang mga minimum wage earners natin ng poverty wages. Yan po ang totoo. Sa madaling salita, ayaw lang mag-share ng yaman nitong mga korporasyon na to at nagtatago sila dun sa likod ng mga M S M Es para sila ay makatakas sa kanilang obligasyon.
Ang malungkot pa ng sitwasyon sa usapin ng paggawa dito sa ating bansa, bihira na pa rin nag-e-empleyo and after six months ay magiging regular. No? Marami, marami na pala ngayon ang uh, kumukuha nung uh, ano yan, yung mga man, yung uh, manpower agency, manpower na parang uh, para ma- hindi ka maobligang maging uh, regular ka at uh, tumanggap ka ng minimum wage.
Ay, naku po. Manning agencies, mga manpower agencies po.
<laughs> Eh, tatapusin ka, bahala na, basta ang kausap lang naman dyan eh, yung manpower.
Ay, totoo po yan. Totoo po yan.
So parang uh, kahit siguro, kaya tuloy ang tingin ng iba, kahit gaano pa kalaki ang bigay po ng, ng, uh, ng ating uh, uh, legislative department, kahit gaano pa kalaki ang legislative wage hike na yan, yung sistema ng pagtatrabaho sa ating bansa tulad ng pagkakaroon ng pagkuha ng serbisyo ng Manpower Agency, hindi yan pakikinabangan ng ilan sa ating mga kababayan. Totoo ba yun, uh, Sir Joshua?
Ay, nako, si totoo ho yan sa uh, Orly, no? Nung panahon ko na nagsimula ako sa Kilusang Union, pag six months ka, inabutan natin pare-pareho ito yata, eh, no? Sa mga edad natin, no?
Mm-hmm.
Pagdating na six months, di ba, automatic, nagiging regular tayo.
Mm-hmm.
Nung ngayon, wala nang ganyan.
Ngayon, hindi na nga nila alam eh, kasi yung iba nare-regular after five years, <laughs> six years.
Ayun nga. Nung, nung malayo-malayo na ho sa sitwasyon nung nakaraan.
Sabi ko, alam mo,
At ito yung, ito yung dapat nating ding malaman ng mga kababayan natin, Orly, no?
ah, uh,
Hindi ho totoo na nakakatipid ang mga kapitalista sa pag-hire ng mga kontraktual na manggagawa. Kasi una, kailangan pa rin lang bayaran ng minimum wage yun eh.
mm,
In, in fact, binabayaran nila ng mas mataas na minimum wage, about ten to fifteen percent higher than the minimum wage kasi kailangan nilang bayaran din yung ahensya.
Oo. Sa ahensya. Yung agency, oo.
So, eh bakit sila pumapayag na, na bayaran ng mas mahal na minimum wage earner na napupunta sa ahensya? Para maitago ang kanilang employee-employer relationship, para masabi, maitanggi nila yan, para hindi mag-union yung manggagawa.
Eh bakit ganun eh?
Yun ang totoong storya.
Ba- bakit ganun kung magbibigay ng uh, minimum wage ay yung mga reaksyon ng ilang sa atin sa mga nakakausap mo, lalo na yung magtatrabaho sa mga mga pamilihan, sa mga mall man yan o kung ano man yan, hindi naman sila maabot ng minimum wage.
Ay panloloko ho yan.
So, ibig sabihin, ibig sabihin yung man, yung manpower agency kumita na doon, kumita na sa kumpanya dahil meron silang karagdagang singil na kinukuha, kumikita pa doon sa pinapasweldo, binabawasan nila, kinukuha, binubulsa nila.
Bawal po yan. Nanloloko talaga. Tama po yan. Kaya bawal ho yan. At kung, kung matatapang lang yung mga kasama natin, dapat idemanda nila yan, ireklamo nila.
Dapat nirereklamo yung mga manpower agency na ganyan. No? Kaya nga ako nag...
Pero Orly, wala akong magrereklamo manggagawa pagka hindi sila organized.
Uh,
Kasi matatakot silang tanggalin eh. Kaya dapat may union sila. Pero precisely kaya nag-hire ng mga, ng mga uh, manpower agencies, eh para nga mapigilan ang pag-uunion ng manggagawa.
hindi mag-union. Mm, yun, yun lang. Anyway, eh, bukod sa sweldo, marami pala talaga tayong dapat pag-usapan sa kapakanan po ng mga manggagawa, Sir Joshua.
Ay, totoo po yan.
Palagay ko kung, kung palagay ko kung yun ang matutugunan natin pare-pareho, lahat pong yan, wala akong hihingi ng dagdag sweldo.
Totoong totoo yan.
<laughs>
Ay, totoo po yan. Yan din ang sinasabi namin.
Tapos, tapos ma, makaka, ma, ang mga pangunahing bilihin ay ma, maabot kaya, hindi yung tulad ngayon na maya-maya, oh, every, pati mga serbisyo, maya-maya, oh, every month, eh, nagtataas tulad ng Meralco.
Kung
Walang magrereklamo ng mababang sweldo ng manggagawa.
tama po yan. At kung merong kung regular ang manggagawa at may union po sila, kayang-kaya po nilang depensahan ay pagilab at ipaglaban ang kanilang mga kagalingan at ang kanilang karapatan. Hindi na natin kailangan mag-usap pa ng legislated wage increase. Kasi yung mga manggagawa na mismo ang lalaban para sa kanilang sarili.
Hmm. Alright, Sir Josua Mata, maraming maraming salamat po sa iyong binigay na pagkakataon, sir. Sa ulitin po at ingat ho kayo, lalo na ngayon maulang ito ng linggo. Thank you, sir.
Maraming salamat din po at ingat din po kayong lahat. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Magandang umaga. Secretary General po ng Sentro ng mga Nagkakaisa at Progresibong Manggagawa, Sir Josua Mata, ang inyo pong napakinggan, mga kapuso, six twenty-one.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.